Ano yung sabi niya? Papapatay siya ni Martin Romualdez pag umuwi siya.
Correct. Siya daw ang ginawang poster boy.
Okay. Naniniwala ako na tinatakot siya ni Martin Romualdez na umuwi.
Bakit?
Hindi, di ba? Ever since before, di ba? Sinasabi ko na na merong ayaw magpa-uwi kay Zaldy. Because ang makakaturo lang direkta kay Martin Romualdez ng lahat nito is si Zaldy Co. Di ba? So hanggang doon, totoo.
Mm. Mm-hmm. So that one, yeah.
Okay?
Well, y- yun naman hindi mahirap paniwalaan.
Okay.
Pero siguro ang pinaka inaabangan din ng tao dahil Cong Toby, lahat naman tayo, alam na natin na kahit papano, hindi, okay, naniniwala ang lahat na si Speaker Martin sabit dyan.
Mm. Mm.
I mean, Zaldy Co sabit dyan.
Mm. Mm. Mm.
Ang bagong revelasyon talaga ay yung kay Pangulo. Ngayon, uh, at this point, at this point, if the president were to ask you what to do,
Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
what do you think he should do?
If he would ask me,
Hindi ba dapat pabalikin niya dito si Zaldy Co? And it's within his power.
alam mo yan yung paulit-ulit kong sinasabi. Di ba? Sino una nagsabi um, na na kanselahin yung...
Ikaw nga, ikaw nga. Hindi, pero sabihin mo ba kay Pangulong Marcos na gawin na niya yun? Gawin na niya yun eh.
No, yeah, if he will ask me, but he, he hasn't asked me. In fact, in fact, no, in fact, on, on, in one of his press conferences last week, he said kailangan may kaso, di ba? And in an interview after that, sinabi ko, I do not mean to disrespect, I do not mean to disrespect the president, but I, I am of a different opinion. Di ba? Hindi ko, wala akong balak na i-disrespect ang presidente, ginagalang ko siya, pero may iba akong opinion pagdating doon sa pagpauwi kay Zaldy Co. Okay?
Ano opinion mo?
Hindi, number one, sa tingin ko, may authority ang D F A na kansilahin yung kanyang passport.
Passport.
Okay? Dahil nga doon sa Section four ng R A one one nine eight three, yung Passport Act, sinasabi talaga doon na makakansela pag may kaso. Unless, unless national security, public safety, and public health.
Yes.
So, ibig sabihin, pag yung mga bagay na yon, hindi kailangan ng court order.
Okay.